Yung 3 buwan ay is I think enough time, no?
May second chance na ang mga jeepney operator na may balak makipag-consolidate sa isang kooperatiba o korporasyon pero di nakahabol sa deadline noong December 31, 2023. Pinalawig kasi ng pamahalaan ang taning hanggang sa katapusan ng Abril. Para na rin daw ito sa mga nagbago ang isip at nais nang makipag-consolidate. Ibig sabihin, di rin muna huhulihin ng mga kawani ng Land Transportation Office ang mga driver ng jeep na di kabilang sa isang kooperatiba basta't rehistrado ang unit.
So far as the LTFRB is concerned, wala pong hulihan on matters of franchise. Kung hindi ka rehistrado, huhuliin ka pa rin, not because of a franchise issue, but because of failure of registration.
Maaari rin daw irehistro ang mga di pa rehistradong unit para mapabilang sa mga iko-consolidate sa isang kooperatiba. Tiwala ang mga opisyal ng kagawaran ng transportasyon. Tataas pa ang consolidation rate sa 85% mula sa kasalukuyang 76.6% sa buong bansa. Marami raw kasi ang nagtatanong sa kanila kung pwede pang humabol magpa-consolidate ng prangkisa. At dahil ito na ang ikawalong extension ng konsolidasyon, naniniwala silang ito na rin ang pinakahuling deadline. Ito rin daw ang nais ni Pangulong Marcos, taliwas sa nais ng mga grupo na manatili ang kanilang mga sariling prangkisa.
But it will be contrary to the concept of consolidation, no? Dito sa consolidation, we will be very firm, no? We will require consolidation.
Pero ang ilang jeepney operator na ayaw makipag-consolidate ng prangkisa, naninindigan din sa kanilang posisyon. Dapat daw kasi sa kanila pa rin ang prangkisa sa mga jeep na pinaghirapan nilang ipundar ng ilang taon bilang mga arawang driver.
Kung ito i-consolidate namin, na sinasabi nila, isurrender daw namin ang aming prangkisa. At alam namin, ang kahihinatnan namin, marami sa kasama namin dito na pumasok sa kooperatiba na uli sa wala.
Hindi pa rin kami totally na masaya doon sa ibinigay na yan. Bigyan kami ng laya doon sa tinatawag na pagpili namin o pagpasok namin sa mga kooperatiba na tinatawag na ng LTFRB.
Nakatakdang makipagpulong si Transport Secretary Jaime Bautista kina Manibela Chairman Mar Valbuena at Piston President Mody Floranda para pag-usapan kung ano pa ang mga pwedeng ayusin sa PUV Modernization Program bago ito tuluyang ipatupad ng malawakan. Rex Remitio, CNN Philippines.